Puno. Bigla akong lumipad. Nabigay ko naman yung best ko, pero ang hirap na isaalang-alang yung alam mo na sa sarili mo na hindi mo kaya. Siyempre, andito tayo sa Pagbilao, Quezon, yun. Nag-my day ako, tapos may papunta dito. Ayan sila.
Hello po.
Hey! Ayan, sticker ah.
Hello po.
Thank you.
Ay, thank you po. Thank you po. Maraming maraming salamat
Welcome.
Thank you po.
po. Salamat po.
Salamat ah. Ingat kayo. Ride safe, ride safe,
Ingat po sa biyahe.
Thank you po, thank you
Salamat po.
ride safe, ride safe.
po.
Ingat po sa biyahe.
Thank you.
Ingat po sa biyahe.
Thank you po, thank you po. Salamat po.
Ayun na nga, hindi tayo nakatapos. Hindi tayo nakatapos ng endurance, pero dito tayo nag-stay ngayon sa, saan to, ma'am?
Tambayan sa Merene po.
Tambayan sa Merene.
Merene. Pagbilao, Quezon.
Pagbilao, Quezon.
Idol, pwede pa picture kami tatlo tayo.
Tara, tara, tara. Akin ako hawak.
Ay, tayo mag ay siya daw
Ay.
Ako hawak.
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 Yung ating ilawan para mas
Ay.
Ay, dito tayo sa may maliwanag.
maliwanag.
Oh, ay, ay.
Papel.
Okay, one, two. Okay ba yan?
Okay na po.
Yan. Thank you.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Ride safe pa, ride safe. Thank you, thank you.
Ingat.
Ingat kayo.
Huwag niyo po kami. Baka na i-vlog mo pa kami, kuya.
Ingat po.
Ayaw, kasama nga kayo eh.
Ay, thank you po. Salamat po.
<laughs> Ingat, ingat.
Ingat po.
So, ayun, dito tayo ngayon sa Pagbilao, Quezon. At dito ako nag-stay ngayon sa Tambayan sa Merene. Yan, si Ma'am, oh. Yan. Thank you, Mama. Tinanggap niyo ako kagabi kahit alangaling oras na.
Okay. Hindi, okay lang po.
<laughs>
Ganyan talaga po ang nasa hotel na gantong lodge.
Yan. Thank you, thank you.
Walang oras.
Maraming salamat po. At nakapag-stay naman ako at nakapagpahinga ako ng ano, mm, stay.
Okay naman po, sir, ang stay.
So mamaya, magpapasundo ako sa kapatid ko kasi di na kaya. So siya magdadala ng motor. Tapos kasama natin si Yan, si Dope. Yan. So susunduin nila ako dito mamaya. Nga pala, hindi nga pala ano, hindi nyo kailangan makipag ano, tagisan. Ang importante kasi is yung um, nabigay mo naman yung best mo. Actually, nabigay ko naman yung best ko, pero ang hirap na isaalang-alang yung alam mo na sa sarili mo na hindi mo kaya, pipilitin mo pa. So, para sa akin, um, ayun lang, uh, humingi nga pala ako ng pasensya <laughs> kasi hindi tayo nakatapos sa ating ano, ating um, vtour Endurance Challenge. Natapos ko naman lahat ng checkpoints pinuntahan ko. Yun nga lang, um, yung pabalik ng grid medyo alanganin na kasi sobrang lakas nung ulan. Tapos at same time nasiraan ako. And syempre, buti na lang, uh, maswerte tayo kasi andyan si Motomedic, si Ming Sun. Yan, um, siya yung nag-assist sa akin. Sobrang salamat ko kay Ming Sun kasi alam nyo ba, simula nung pagtawid ko ng Quezon is antok na antok na ako and actually pagewang-gewang na nga ako nun eh. Pero si Ming Sun nakaalalay pa rin sa akin. Kapag ka nakita ni Ming Sun na gumigewang na ako, ang um, pinapatabi niya ako, pahinga. Sige, take five lang, okay lang yan. Kahit matagal tayong makauwi, importante safe ka. May times pa nga na nasa shoulder ako, Tapos, pagdilat ko, um, tumpok na ng lupa, tapos parang puno. Bigla akong lumipad. Sa sobrang antok na yon. So, sinamahan ako ni Ming, sabi niya, um, ako na ang tatapos, kaya ko pa. Ngayon ikaw, um, ihahatid kita sa pinakamalapit na hotel or lodging, uh, lodging house kung saan pwede na ako makatulog. So, ito yung pinakamalapit. Dito kami inabot sa Pagbilao, Quezon. Yun nga, dito sa Tambayan, sa Marene. Dito ako umabot. And yun nga, sa mga nag-expect, sorry guys, um, hindi ko natapos yung endurance, yung vtour. Nagsabi rin ako, nag-heads up din ako kay Boss Arch na sabi ko na, boss, hindi na talaga kaya, um, bagsak na. Actually, galing kasi ako ng Cebu. Pagbaba ko ng eroplano, uwi ako ng bahay, gear up lang, tapos walang prepare, preparation, salang kagad sa endurance. So yun nga pala yung gusto kong sabihin na dapat bago ka sumali ng endurance, eh, mas may meron kang pahinga at um, dapat um, yung katawan mo is kondisyon. So dapat bago tayo pumasok o sumali sa endurance, alamin din natin yung capacity natin. So ako naman, um, hindi sa pag-ano, ayoko na yung ano, kaya hindi ko natapos is sobrang ano eh, mahirap isugal yung ano, yung kapakanan mo. Alam mo na ngang inaantok ka, bakit di ka magpahinga? Or alam mo na ngang hindi na kaya ng katawan mo, huwag mo nang pilitin. So yun lang masasabi ko, maraming salamat sa lahat ng nakasuporta sa akin, sa lahat ng nakapagpa-picture, and sana sa lahat ng napasaya ko, masaya kayo. At syempre, yun nga pala, gusto kong pasalamatan yung mga taong nakilala ko, ayun yung mga taong nakasalamuha ko. Maraming salamat sa inyo, sa suporta nyo kay Asian Pakboi. Syempre, gusto ko rin pasalamatan um, si Madam Cheng, ah, Madam Sheng pala. <laughs> Yan, Madam Sheng. Um, maraming salamat sa pag-assist sa akin dito sa Pagbilao. Siyempre, si salamat na rin kay President ng E R C P dito sa Quezon, um, Quezon Chapter, um, kay Sir Aris, yan, thank you. Um, sila yung nag-assist sa akin kasi wala talaga akong damit. Ayan, nakikita nyo lahat yan, basa. Basa lahat. So, wala akong magamit. Actually, itong extra damit ko, yung imprint, ano, basa rin to, pero medyo tuyo-tuyo na. Ayun, yung brief ko, wala. Basa pa rin. So, nag, um, in-assist nila ako dito para tanungin kung ano yung mga kailangan ko.
Um, ayun nga, um, binilan niya ako ng brief, ng short, ayan short, uh, pambahay lang naman. Uh, nagpasundo na rin ako dito kalayan si Dope, uh, sa kapatid ko. Uh, yung kapatid ko na pag-uwiin ko ng motor. <clears throat> Ayun nga, hindi tayo nakatagos dahil nga gawa nung um, madaming aberya sa daan. Uh, nandyan yung nag-overheat yung motor ko. And yung takbo namin, alalay na lang. Siyempre, pasalamatan ko rin pala si Ming Sun, Motomedic, yan. Sobrang thank you, tol. Um, alam mong hindi ko na talaga kaya at hindi na dapat ipilit pa yung gusto ko mangyari. Gusto ko talaga tumapos, pero sabi ni Ming Sun, sa nakikita ko, ma-aksidente ka lang, baka may mangyari pa sa'yo na worse. Ipahinga mo na lang. Um, yun nga, maraming salamat kay Ming Sun yan. Siya yung nag-assist sa akin nung nag-overheat yung motor ko and sa daan, kahit pagewang-gewang na ako. So maraming salamat, Ming Sun. Yan, syempre sa lahat ng followers ko, maraming salamat at nakasalamuha ko kayo at nakapagpa-picture kayo sa akin and masaya ako dahil wala akong masabi sa solid na suporta ninyo. So yun lang guys, maraming salamat and sunod, tatapos tayo ulit, sasali tayo. Abangan natin ulit yung Vtour Endurance version three. Yan. Diyan, tatapos na ako. So solo bomba ako dyan. So kita-kita tayo ulit next year. And peace out.